Hi guys! Welcome back again sa ating channel. So today guys is December. December! <laughs> Ba't tayo napunta sa December? Today is ba March three. Grabe! Alam nyo ba sobrang init ngayon? Check natin kung ilang, ilang degree yung init ngayon sa, sa ano natin. Init, tas naawa na ako sa mga bata na pumapasok sa school. Lalo na si Princess guys kasi ang oras ng pasok niya ay twelve thirty. Umaalis siya dito sa bahay eleven thirty. Alas nuwebe, alas otso, alas nuwebe pa lang, grabe na yung init. Tapos tinatanong ko na, kaya pa ba nak? Hingal na hingal na daw siya sa school. Kaya lagi siyang may tubig. Hindi pwedeng walang laman yung ano niya. Tapos ang dami niya ng tubig. Kasi grabe yung init ngayon. thirty-one degree, grabe. thirty-one degree, thirty-three, actually, thirty-three. thirty-three. Sa oras na to, thirty-three degrees na. Oh, imaginein mo yung thirty-three degrees, guys. Sa oven. Diba? Ano siya kainit. Tapos, tagingting talaga. Kaya hindi ako nakapag-vlog, nakapag-vlog. Kaya hindi ako nakapag-vlog ng two days, guys. Kasi inatake ako ng migraine ko ng two days. Sumabay yung acid ko. At the same time, nag-allergy din ako. Hindi ko alam bakit. Nung araw na yon parang pinarusahan ako at ang daming nang, ang daming naganap sa akin. Nag-allergy ako. Ang kinain ko lang naman is yung kikiam na dinala ni Daddy Chris. Sabi nga sa akin, baka nga, ano na yun, ininit na, ilang beses nang ininit. Kaya parang hindi na, hindi na siya okay. Kasi yun lang talaga huling kinain ko, kikiam. Tapos maya-maya naramdaman ko na na parang may tumutusok-tusok pa sa skin ko. Tapos yun, nangati na yung buong katawan ko. Naramdaman ko na manhid na yung dila ko. Tapos nung pagtingin ko sa salamin, ayun na nga, kitang-kita ko na yung mga pantal dito, pantal, pantal. Dumami na yung pantal. Buti na lang may cetirizine dito sa bahay. Lagi meron kaming ganon. Kasi si Princess din, pag inaatake din siya ng allergy niya, lalo na ganito kainit, yung ubo niya, grabe. Ah, yun yung allergy niya na rin yun. Allergy niya sa init. Pinapainom ko na agad siya para hindi na siya tumagal. So, siguro mga ilang minutes guys, yun, tinulog ko yung kati ng katawan ko. Tapos pagising ko, parang mantal na lang yung naiwan, pero hindi na siya makate. So, good thing na meron talaga kami antihistamine sa, sa, dito sa bahay. Kaya, kayo, kapag may mga anak kayo na may ganyan, may mga allergy o kayo din, ready, kailangan ready din tayo. Tapos, lagi din ako may Biogesic kasi nga yung migraine ko, guys. Biogesic lang yung gusto kong inumin. Dahil ko uminom ng, ano, tinry ko yung pang migraine talaga, Norgesic pa tawag dun.
Ayun daw yung pang-migraine na gamot. Parang hindi, hindi siya kaya. Ewan ko bakit iba yung pakiramdam ko sa gamot na yon. Kaya back to Biogesic ako. Okay lang kahit medyo matagal yung, yung suntok ng <laughs> yung suntok ng, ng effect ng Biogesic sa migraine ko. Pero kahit papaano nababawasan niya yung sakit. Kumbaga yung um, pain reliever niya, eh, gumaganap naman siya. Ayun guys, um, nag-open lang talaga ako ng vlog today kasi nga two days akong walang vlog. So kailangan ko magtrabaho na ulit kasi nga may mga targets tayong kailangan mo. <laughs> Ayun guys, so kanina naglaba ako. Pagising ko naglaba ako, tapos naglinis na rin ng bahay, naglinis-linis na rin kasi as in talagang wala akong galaw ng two days. Alam nyo naman tayong mga nanay, pag wala tayong galaw ng two days, ang bahay natin mukha ng basurahan, di ba? So, ayan, medyo naiwan pa nga dito yung lamesa. Tingnan nyo kung gaano kakalat yung lamesa namin. Ayan, ganyan siya kakalat kapag hindi ko po siya na napapakialaman. Kapag, ano, ay hindi, hindi stable yung tayo ng ating camera kasi naitulak ng upuan. Ayan, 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 ayan. Ayan, tapos, naglinis na rin ako ng C R kasi kapag two days na hindi mo nalilinisan ng C R, mukha na rin siyang ewan. Kaya, kaya hindi pwede talaga magkasakit. Kaya nga sabi ko sa kanila, huwag niyo ako papagurin kasi yung katawan ko na to ay hindi niyo na mapapakinabangan kapag nagkasakit. Kaya nga, sabi ko sa kanila, pag ako nagpapahinga, pag sinabi ko pagod ang katawan ko at nagpapahinga, please lang, bigyan niyo ako ng oras magpahinga talaga kasi talagang kailangan ko talaga nun. Kasi nga, yun nga, pag, pag pagod na siya, hindi mo na yan mapapakinabangan talaga, as in, bibigay na yung katawan mo. Kaya, uh, humihingi din talaga ako ng oras sa kanila na, ano, actually, tatatlo lang naman kami, pero syempre yung trabaho dito sa loob ng bahay, di ba, parang ang dami-dami na, <laughs> ang dami-dami namin. Kasi nga, hindi, alam naman, experience ng mga parents yun, mga nanay na yan, na yung trabaho natin sa loob ng bahay, hindi natatapos. Kaya, mas okay pa nga na pumapasok tayo sa opisina kasi parang may deadline tayo, na pag deadline na tapos na, ibang work naman, di ba? Dito sa bahay, hindi. Continuous siya. Kahit sabihin mo na okay, tapos na, nagawa mo na, sunod na ano, meron na naman yan. Ay, nako, wala lang, nag-rants lang ako sa inyo. Tutuloy natin yung vlog natin later, okay? Magsusuklay na ako. Alam nyo guys, ang sarap maligo. Parang sarap mag three times a day maligo, no? <laughs> Kasi sobrang init. Naligo ako pagkatapos ko maglinis ng banyo. Naligo ako, sobrang pawis ko. Si Daddy Chris nagpagupit. Um, mahaba na kasi yung buhok niya. Bawal kasi sa work nila na mahaba yung buhok. At ako ay magnonood-nood lang ako muna ng Netflix. Pahingang-pahinga kasi tapos ko naman na yung trabaho ko. Kaya deserve ko naman to, di ba? Ang mag-Netflix, Netflix. Ayan.
Guys, nine P M na, lumabas kami ni Daddy. Bumili kami ng ice cream. Ayan, coffee crumble. Yung favorite namin eh. Sobrang init talaga.
Lagyan ko na sila Princess. Bibigay ko na kay Princess. Yung kanyang ice cream. Dito siya sa kwarto niya eh. <laughs> Tinako. Busy busy. Ah.
Uy, akin to.
Mm.
Galing ah.
So, alam niyo ba kung anong oras na? Ang oras ay alauna na. one A M na si Princess di patapos sa mga assignments niya kasi pinaulit ni Ma'am. Kawawang bata. <laughs> Matutulog na sana siya. <laughs> Biglang mali pala yung gawa niya. <laughs> Ay, kawawa. Tapos may practice pa to bukas ng alas siyete. Wala ka nang itutulog talaga na. Ba't pa kasi sumabay si Coach? Dapat bukas na. Ay, sa Friday na lang. Dito ako guys, sa kwarto niya muna nagpapalamig ako. Pero lilipat na ako dun sa, sa kabilang room kasi ayoko dito. Hindi ko kaya yung lamig. Ang pangit na ng pintura ng kwarto niyo, oh. Pag nagkapera, nakpinturahan na natin to ng puti para lumiwanag na dito sa kwarto mo. Hindi mo na naman na gusto yung violet eh. Tapos pag nagpagawa na tayo ng cabinet yan, yung mga damit na yan, yung mga nakaluwa na yan, agay. Ang kalat. Ay, nako. Ayan, hindi niyo ako kita. Pero nakahiga na ako dito sa harapan niya. Pero sabi ko matutulog na ako. Nantay ko na lang siya. Matatapos ka ba? Tagal pa?
Hmm. Yung isa pa yung ano.
Tagal pa yan? Ah, may isa pa. Hintayin ko na lang din siya matapos siguro para makampante na rin ako na nakahiga na rin siya. Uminom ako ng vitamins ngayon ng Meloni. Kaya inaantok na ako. Sana magising kami na maaga. Mag-alarm na lang ako. So, good night guys.
Absent na ako.
For today's video, yun lang muna. It's Wednesday na, bukas Thursday.
Wala namang mababago sa sayaw na yun.
Ayun.